AlamMoBa kung kailan ginagamit ang in, on, at at sa Ingles? Madalas natin itong ikalito, pero kapag naintindihan mo ang simpleng rules, mas madali mo na silang magagamit ng tama. Unahin natin ang IN. Ginagamit ito kapag nasa loob ng isang lugar o panahon ka. Para bang nakapaloob ka. Halimbawa, I live in the Philippines. She is in the room. O kaya, we were born in July. Kaya tandaan, kapag tungkol sa loob o panahon na malawak ang sakop, gamitin ang IN. Ngayon naman ay ang on. Ginagamit ito kapag nasa ibabaw ng isang surface o kapag specific na araw o petsa ang tinutukoy. Halimbawa, the book is on the table. We have a meeting on Monday at he was born on September 25. Kapag nakapatong or kapag specific na araw at petsa, siguradong on ang gagamitin. At eto naman ang AT. Ito ay ginagamit kapag eksaktong lugar o oras ang tinutukoy. Halimbawa, I'm waiting at the bus stop. She is at the door. At the class starts at 8 o'clock. Kapag eksaktong oras o eksaktong lokasyon, at ang tamang preposisyon. Madali lang, di ba? Tandaan, in para sa loob o malawak na panahon at lugar, on para sa ibabaw o specific na araw at petsa, at AT para sa eksaktong oras o lugar. Kaya next time na malito ka, isipin mo lang, in, on, AT, tatlong maliit na salita, pero malaki ang gamit sa English.